Sino nga ba ako? Hindi lamang isang pangalan o isang lugar kung saan ako ipinanganak, ako ay isang kwento na patuloy na isinusulat. Isang mapagpalang araw, ako si Krisha Michell A. Lagos at ang aking pangalan ay alay ng aking lolong sumalangit na. Hindi ko man nalaman ang kwento sa likod ng aking ngalan na Krisha Michelle, ngunit batid ko naman na ito'y magsisilbi bilang gabay sa aking paglalakbay. Ako ay labing walong taong gulang na may angking galing pagdating sa pagpinta. Ako'y lumaki sa Imus, Cavite, isang lungsod na mayaman sa kasaysayan at puno ng inspirasyon. Dito ako natutong mangarap, magmahal, at lumaban para sa aking mga paniniwala. At isa sa mga sikat na pasyalan sa aming lugar ay ang Imus Cathedral. Ito ay hindi lamang isang simbahan, ito ay isang simbolo ng aming pananampalataya, kasaysayan at pagkakaisa. Dito, sama-sama kaming nagdarasal, nagdiriwang at nagpapasalamat sa mga biyayang aming natatanggap. Kung iyong itatanong kung ano ang O T O P sa aming lugar, kilalang O T O P ng Imus ang longganisang Imus. Masarap, malaman at may bangong bawang at paminta. Ito ay hinahain sa mga handaan at itinitinda sa mga lokal na pamilihan sa Imus Market. Ang pagkain nito ay isang orihinal na recipe ng De Castro Sisters at ang mga popular na nagtitinda nito ay ang Big Ben's Kitchenette at Lola Maria's Imus Garlic Longganisa. Sagisag naman ng pagkamakabayang kasuotan ang Camiseta de Imus. Puting kamisa dentro may pulang burda na isinusuot ng mga katipunero. Para naman sa mga kababaihan, ang tradisyonal na baro't saya ay patuloy na isinusuot sa mga pagdiriwang ng kasaysayan. Batid niyo ba na dito unang itinaas ang pambansang watawat ng Pilipinas? Sa labanan sa Alapan noong isang libot walong daan at siyamnapu't walo. Kaya tinagurian ng Imus bilang kabisera ng watawat ng Pilipinas. Makikita rin natin ang diwa ng himagsikan sa mga mural at monumento tulad ng Imus Heritage Park. Buhay pa rin ang tradisyon sa pagdiriwang ng pista ng Mahal na Birhen, kasama din ang pagpapahalaga sa bayanihan at paggalang sa nakatatanda. At ang labanan sa Alapan Shrine ay nagsisilbing paalala ng tapang na bahagi ng pagkatao ng isang Imusenyo. Naway magbigay inspirasyon ito sa lahat upang ipagmalaki rin ang inyong sariling pagkakakilanlan. Muli, ako si Krisha, isang Imusenya na may pusong puno ng pagmamahal sa aking bayan.